Purihin ka, Diyos, na lumalang, nakaluklok ka sa iyong trono, at ang lupa, tungtungan ng iyong mga paa. Pinupuri kita, Ama, pinapasalamatan kita sa iyong kabutihan, sa iyong walang sawang pagmamahal. Sa mga sandaling ito, lumalapit ako sa iyo. Salamat sa salita mo. Salamat, Panginoong Hesus, ikaw ang nagsabi sa Mateo seven seven na humingi at ika'y bibigyan, humanap at ikaw ay makakatagpo, kumatok at ang pintuan ay bubuksan sa iyo. Ama, wala po akong hiniling sa iyo sa mga sandaling ito, kundi ingatan mo ang aking mga anak. Hindi ko po kayang bantayan, tignan ang aking mga anak. Lalong-lalo na malayo sila sa akin at may kanya-kanya na silang mga buhay. Kaya ang kahilingan ko sa iyo, Ama, na ikaw na po sana ang magbantay sa kanila. Ikaw na po sana ang mag-ingat sa kanila. Huwag mong aalisin, Ama, ang iyong paningin sa kanila. Huwag mong aalisin ang iyong mata sa kanila. Bantayan mo po sila sa araw-araw, saan man sila tumungo. Panginoon, namumuhay kami sa kadiliman, sa kasamaan. Alam ko ang aking mga anak ay napapaligiran ng masamang tao, mga anak ng dyablo, mga taong may galit sa iyo, walang pananampalataya sa iyo, at sila ang pinapadala ng dyablo upang targetin ang mga anak ko. Panginoon, kaya sa panalangin ito, alam ko na magiging ligtas ang mga anak ko. Ang dyablo, Panginoon, maging ang kanyang mga kampon, ay nagpapadala ng mga tukso, nagpapadala ng mga bitag sa buhay ng mga anak ko upang wasakin sila, upang hindi matupad, matuloy ang magaganda mong plano sa buhay ng aking mga anak. Panginoon, alam ko ang dyablo, mula sa simula pa, ang kanyang plano ayon sa John ten ten ay pumatay, magnakaw at magwasak. Ngunit naparito ka upang bigyan kami ng buhay na masagana. Panginoon, dalangin ko, ingatan niyo po ang aking mga anak. Dalangin ko na matuto silang makita kung ano ang plano ng kaaway. Give them discernment of spirit. Hayaan mong maramdaman nila ang mga plano ng kaaway. Hayaan mong ipakita mo sa kanila, Panginoon, ang mga taong nagpapanggap na mga kaibigan. Makita nila, Panginoon, na ang mga taong ito ay sugo ng dyablo. I pray, Father, bigyan mo, Lord, sila ng karunungan na nagmumula sa iyo, na wag po silang maloko, gamitin, maisahan ng mga kampon ng kadiliman.
Bigyan niyo po ng talas, ng pakiramdam ang aking mga anak. Talas pangunawa upang makita nila na ang mga tao sa paligid kung sino sila, kung sila ba ay mga kampo ng dyablo, kung sila ba ay sugo ng mga dyablo para wasakin sila, para iligaw sila, upang dalhin sila sa kasamaan, sa kasalanan. I pray, Lord, bigyan mo ng karunungan ang aking mga anak. Ipakita mo sa kanila in advance yung mga gawa ng kaaway. Lord, bigyan mo, Lord, sila ng matalinong kaisipan upang wag silang gamitin ng kaaway, wag silang utuin ng kaaway, wag silang mautakan ng kaaway. Ikaw po ang mag-ingat sa kanila. Father God, I pray, Psalm thirty-four seven sa buhay ng aking mga anak. Sinabi mo sa iyong salita, ang iyong mga anghel ay pumapaligid sa mga taong may takot sa iyo at ikaw ang nagpapalaya sa kanila. Lord, dalangin ko ang mga anghel na ito ang pumaligid sa kanila habang sila ay nagmamaneho papunta sa kanilang trabaho, pauwi sa kanilang tahanan, ano man ang kanilang gawin. Dalangin ko, Lord, ang mga anghel mong ito ang palaging sumama, magbantay at mag-ingat sa kanila. Saan man sila naroroon, saan man sila lumakad, sino man ang kausap nila, Panginoon, sa paggawa sa kanilang trabaho, sa kanilang pag-aaral, Panginoon. Ikaw ang manguna, ikaw ang mag-ingat sa kanila, Ama. Panginoon, sa mga sandaling ito, winawasak ko, sinisira ko, binibigo ko, kinakansila ko ang lahat ng patibong na nilalagay ng kaaway sa harapan ng aking mga anak, sa likuran ng aking mga anak, sa paligid ng mga ak- ng aking mga anak, sa pangalan ni Jesus. I break the power of the enemy. Anumang banta, anumang plano ng kaaway upang wasakin, upang durugin, upang biguin ang aking mga anak, winawasak ko to sa pangalan ni Jesus. Wala kang karapatan, dyablo, upang sirain ang aking mga anak. Wala kang karapatan upang lapitan sila sapagkat sila ay mga anak ko at sila ay dinadalangin ko sa Panginoon at sila ay nilulukuban ng dugo ni Jesus. Dalangin ko po, Panginoon, lukuban mo ang aking mga anak ng iyong presensya. Samahan mo sila, balutan mo po sila. Dalangin ko, Lord, ang dyablo, huwag makalapit sa aking mga anak, sa kanilang tahanan, sa kanilang trabaho, sa kanilang paaralan, sa kanilang sasakyan. Huwag silang makalapit ang mga kampo ng dyablo. Father God, I pray, put fire, put fire, fences of fire around my children. Bakod na apoy ang ilagay mo, Ama, sa paligid ng aking mga anak upang sila ay ligtas, upang hindi sila malapitan ng dyablo, mga anak ng dyablo, mga kampo ng dyablo. Ikaw ang mag-ingat sa kanila.
I pray Isaiah fifty-four seventeen na walang anumang sandata ang ginawa na magtatagumpay laban sa aking mga anak, anumang paninira ang gagawin ng mga taong naiinggit sa kanila, ng mga taong gusto silang wasakin ang kanilang reputasyon. Ito ay hindi magtatagumpay sa aking mga anak sa pangalan ni Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I pray, Father, magpadala ka ng mga mabubuting tao na magsasalita ng mabubuting bagay patungkol sa aking mga anak upang mapahiya ang mga taong nais wasakin ang kanilang reputasyon. Lord, I pray Second Thessalonians three three sa buhay ng aking mga anak. Alam ko, Lord, na ikaw ay matapat at itatatag mo ang aking mga anak at babantayan mo sila sa masasama. Lord, itatag mo ang buhay ng aking mga anak. Maging matatag po sila. Ano man ang hawakan nila, Panginoon, ay maging matagumpay. Lord, magtagumpay sila sa kanilang trabaho, magtagumpay sila sa kanilang pag-aaral, sa kanilang negosyo, anumang negosyo ang gawin nila, anuman po ang simulan nila, ito po ay lumago, sila po ay maging matagumpay at maging matagumpay po sila at maging kilala ang kanilang mga pangalan at makita ng mga tao, maramdaman ng mga tao na kaya sila ay naging pagpapala, kaya sila naging matagumpay sapagkat ikaw ang kanilang kasama, ikaw ang nagpapala sa kanila. Salamat sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat sa iyo, Lord. Sapagkat ikaw nagsabi sa Deuteronomy twenty-eight na kapag ako at ang aking asawa ay naglingkod sa iyo at kapag sinunod namin ang lahat ng mga tagubilin mo, ang lahat ng mga pagpapala, ang lahat ng mga blessings mo, mga pinangako mong pagpapala ay ibibigay mo sa amin. Kasama rin dito sa mga pagpapalang ito, sa aking mga anak, ito ay darating, lilipat sa aking mga anak. Lord, salamat sa mga pagpapala mo. Salamat, Ama, sapagkat kasama ang mga anak ko sa mga pagpapalang ito. Salamat, Panginoon, hindi mo kami nakakalimutan. Marami pong salamat sa iyo, Panginoon. Salamat po sa Awit forty-six one na sinabi mo na ikaw ang aming magiging tanggulan, ikaw ang aming magiging kalakasan, ang tulong kapag kami ay nasa panganib. Lord, dalangin ko na kapag humaharap sa problema, kabiguan, discouragement, depression ng aking mga anak, dalangin ko, Lord, na ikaw ang kanilang maging takbuhan, ikaw ang gawin nilang taguan, ikaw ang gawin nilang kalakasan. At kapag sila ay tinatraidor ng kanilang mga kaibigan, ikaw, Panginoon, ang humawak sa kanila. Ikaw po ang humila sa kanila pataas upang hindi sila lumubog sa depression. Ikaw ang magbantay sa kanila, Panginoon. Ikaw ang kanilang maging kalakasan upang magpatuloy sila sa buhay na ito. Ikaw ang umalalay sa kanila, Ama. Panginoon, salamat. Salamat sa iyo, Ama, sapagkat alam ko malayo man ako sa buhay ng mga anak ko. Alam ko andyan ka. Hindi ka nagpapabaya. Hindi mo iniiwanan ang aking mga anak, Panginoon. Salamat, Panginoon. Maraming, maraming salamat, Lord.
I'm praying Isaiah forty-one ten over my children. Sinabi mo, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Father God, I'm praying this verse over my children, na kapag sila ay nakakadama ng discouragement, gusto nilang matakot, gusto nilang bumigay dahil sa laki ng problema. Lord, dalangin ko ang salita mong ito ang kanilang maging basehan na huwag silang makadama ng takot pagkat ikaw ang kasama nila, na huwag po silang madidismaya sa buhay, anumang kabiguan ang kanilang maranasan, sapagkat, Panginoon, ma-realize nila na ikaw ang kanilang Diyos, na ikaw ang kanilang kasama, na ikaw ang magpapalakas sa kanila, na ikaw ang tutulong sa kanila, na ikaw ang maglalagay sa kanila sa iyong kanang kamay. Panginoon, salamat sa iyo sapagkat panatag ang aking puso, panatag ang aking loob, sapagkat alam ko na palagi kang nariyan sa paligid ng aking mga anak. Salamat sa Isaiah fifty-four thirteen, sapagkat ikaw ang nangako ng lahat ng aking mga anak ay tuturuan mo, Panginoon, at magiging malaki ang kapayapaan ng aking mga anak. Father God, turuan mo po ang aking mga anak ang daan na dapat nilang lakaran, ng kanilang desisyon na dapat nilang gawin. Bigyan mo po sila ng malaking kapayapaan na nagmumula sa iyo, katulad ng pangako mo. Panginoong Jesus, salamat sa John fourteen fourteen na sinabi mo, ano man ang hingin ko sa pangalan mo, gagawin mo. Thank you, Father. Thank you, Jesus, sapagkat dininig mo na ang aking mga panalangin para sa aking mga anak. And I pray, Panginoon, sa mga sandaling ito, samahan niyo po ang aking mga anak, saan man sila naroroon, anuman po ang kinalalagyan nila, anuman po ang kinakaharap nila. Dalangin ko, Ama, ang panalangin kong ito ay magsilbing bakod, pananggalang, ang lulukob sa kanila, ang magtatakip sa kanila mula sa palaso ng kaaway. Salamat, Panginoon. I speak life over my children. I speak hope over my children. Ay di- dinideklara ko ang pag-asa, pag-ibig, karunungan, kapayapaan, kasaganaan, katagumpayan, long life, good health sa buhay ng aking mga anak. Dinideklara ko ang mga anak ko ang magiging ulo, hindi sila magiging talunan, hindi sila kulelat, lagi silang mangunguna sa lahat ng kanilang gagawin, maging sa kanilang pag-aaral, lagi silang mangunguna sa trabaho, lagi silang mangunguna, mapapaligiran sila ng pabor sa kanilang mga boss, sa kanilang mga co-worker, hahangaan sila.
Igagalang sila. Saan man, ang, saan man sila pumaroon, ang inaapakan nila ay magiging pagpapala. Ano man ang simulan nila, ano man ang simulan nila, maliit o malaki mang negosyo, ito'y laging magiging pagpapala. Ano man ang hipuin nila, ano man ang hawakan nila, ito ay magiging pagpapala. Sapagkat ito, Panginoon, ang pangako mo para sa aking mga anak. Ikaw ang nagsabi sa Deuteronomy twenty-eight, ang lahat ng pagpapalang ito ay para sa aking mga anak, para sa aking mga anak at sa kanilang mga anak, sa aking apo at sa kanilang kaapu-apuhan. Salamat, Panginoon, sa pangako mo. Maraming maraming salamat sa iyo, Ama. Salamat sa iyo, Panginoon. Pinupuri kita sa mga sandaling ito. Pinupuri kita, pinupuri kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan. Ang plano mo lang, ang kalooban mo lang, ang mangyari sa buhay ng aking mga anak. At sa araw na to, Panginoon, ano man ang banta ng kaaway sa buhay ng aking mga anak, winawasak ko to, dinudurog ko to, binibigo ko to sa pangalan ni Jesus. Hindi sila makakalapit sa aking mga anak. Hindi magtatagumpay ang anumang banta, plano ng mga kalaban, mga anak ng dyablo sa buhay ng aking mga anak. Pinuputol ko ang masasamang salita na sinasabi ng kaaway ng mga tao sa paligid na nainggit sa kanya patungkol sa aking anak. Hindi magtatagumpay ang mga negatibong salita na binibitiwan ng mga taong nainggit sa aking anak. Hindi ito magtatagumpay sapagkat, Lord, sinabi mo na mas makapangyarihan ka na nasa buhay ng aking mga anak kaysa dyablo na nasa sanlibutan. Salamat, Lord. Purihin ka, luwalhatiin ka. Ito po ang aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.